Ayan, bibigyan na rin po natin sila na magagamit na notebook. Ayan, lubusin na natin. Ikaw naman, anong grade mo? Grade six. Ay, ito rin ang gagamitin mo. Ayan, sila man po ay hindi naghingi, pero nandito na sila, nangangailangan sila, bigyan na rin natin. Samahan na natin ang ballpen. Ayan, ha? Oh. Okay? Isang mapagpalang araw po sa ating lahat. Sa ngalan po ng Panginoon at siyempre sa ngalan ng programa Munting Hiling, sa ngalan po ng inyong abang lingkod, Kap Edward, meron po tayong bisita dito, dalawang bata na sila ay nagmula pa po sa Rowena's Garden, ang tawag dun sa inyo eh. Sa Rowena's Garden sa kabilang ilog, sila daw po ay binaha. Yan, sila naman po ay pumunta dito para humingi ng tulong sapagkat ang kanilang mahal na magulang ay wala pong hanap buhay dahil ngayon po ay tagba sa kanila. Sila po ay lumapit dito para kaunting tulong lang ang kanilang hinihingi. Ano pangalan, anak?
Sophia.
Kaya, akala ko Cabral.
Andrea.
<laughs> Ikaw, ano pangalan mo, anak?
Ashley Gonzalez.
Ashley Gonzales, magpinsan kayo. Yan. Ano bang nangyayari sa lugar ninyo?
Bumabaha po dito sa...
Hanggang saan?
Umabot po yan sa loob po ng bahay.
Umaabot po sa may loob ng bahay namin.
Eh, mataas po yung ano daw.
Tapos pinilit, tapos pinilit yung tumawid sa ba para makapunta lang dito.
Mataas po yung ano, tapos pumasok po.
Ilang araw na kayo hindi nakakapagkain, nakakain?
Ilang ano po kasi yung bahay.
Ha?
Simula po nung ano yung bahay. Simula po nung umulan po.
O, ano kinakain ninyo?
Ang lakas. Ano
Dinadalan po kami ng ano.
yung lola po namin po.
Kaso hindi po sila makadaan, kaya ano, kami na lang po yung
Kapag napunta po kami doon, ano, basang-basa po.
nag-a-adjust.
Eh, paano ngayon yung uh, pag tinitiis nyo na lang yung gutom?
Opo.
O, mga bata. Yan po, nakita nyo, sila po ay nagtitiis na lamang ng gutom dahil wala pong relief sa kanila. Ang inyong abang lingkod naman po, hindi basta makakaikot sapagkat marami rin po pumupunta dito sa aking tindahan. Ito na po ang lugar na kanilang pinupuntahan para matulungan sila. Bukas nga po ay maraming pupunta dito, humingi sila ng kahit isang kilo man lang ng bigas. Ang sagot ko naman sa kanila ay pagdasal nyo lang na sana ako'y makabenta ngayong araw. <laughs> Anak, dahil ang aking itinutulong ay pera pong sarili yan. Hindi tayo nanghihingi, pero sa mga gustong magbigay, ako'y nananawagan po sa aking mga kaibigan, hindi man po ako nanghihingi, pero sa ngalan po ng pagtulong, kung kayo po ay kusang magbibigay sa inyong abang lingkod, sa ngalan ng programa Munting Hiling, ay ipagpapasalamat ko po alang-alang sa ating mga kababayang nangangailangan. Dahil hindi naman po kaya ng inyong abang lingkod na lahat po ay mapagbigyan sa kadahilan na ako po'y umaasa lamang sa mga customer na, na na pumupunta at nagpapagawa po sa akin. Eh ngayon po, mahina po ang benta, mahina na ang benta. Dahil baha, ulan, sino magpapagawa? Kaya pinagtitiisan na lamang natin kung anong aking makayanan ating itinutulong. Yan, shout out sa mama mo. Ano pangalan ng mama mo?
May po.
Ate May, ano pa May Rasol, Ate May Rasol Santos, pasensya na po kayo kung ano mo po may bibigay kong tulong dito sa inyong kamag-anak, sa inyong anak, sa ngalan ng programang Munting Hiling.
May Rasols.
Yan, salamat po sa inyong panunood sa ating programa. Ito anak, nakita yung mga notebook? Kayo ba'y nangangailangan yan? Ha? Eh, nandito na lang din kayo kahit hindi kayo nakapag-message. Ano na bang grado mo?
Grade eight.
Grade eight. Oh, may uh, walang spring, di ba? Bigyan na rin kita. Yan, bibigyan na rin po natin sila na magagamit na notebook. Ayan, lubusin na natin. Ikaw naman, anong grade mo?
Grade six.
Grade six. Ay, ito rin ang gagamitin mo. Ayan, sila man po ay hindi naghingi, pero nandito na sila. Nangangailangan sila. Bigyan na rin natin. Samahan na natin ang ballpen. Ayan, ha? Oh.
Thank you po.
Okay? Ang programang Munting Hiling, tuloy-tuloy ang pagtulong, ha? Hindi tayo namimili ng tutulungan. Minsan may nag may nag-message sa amin, may nag-comment. Kami daw ay namimili ng tutulungan. Hindi po kami namimili. Kahit sino ka, ano ka, ano man ang katayuan mo sa buhay, mayaman o mahirap ka man. Pag ikaw ay lumapit sa programa, lalo higit sa lahat ay narito ka na, hindi po kami pumipili. Yan. Sa mga nag-iisip na kami pumipili, hindi po. Dangan nga lang po, sa dami po nagbibigay ng mensahe at dapat naming matulungan, hindi po kaya ng inyong abang lingkod na nag-iisa. Kaya ang aming hiling lamang po ay pag-unawa. Di ba anak? Nakita nyo, naghintay kami sa inyo, naghintay ako sa inyo, nandito ako para abangan kayo. Dahil sabi nyo, tatawid pa kayo sa baha. Ano masasabi nyo sa programa natin ng pagtulong?
Okay, salamat.
Ha?
Kasi kahit ano pong ano, nagantay po po kayo.
Yan.
Matulungan po.
Dalangin nyo lang sa Diyos na ako yung humaba pa buhay. Ha?
Opo.
O pinagdadasal nyo ba? <laughs> Ayan. At mayroon pong taga-Pasig. Yan, si Ate, Ate, taga Santulan, Pasig. Ang kanyang mensahe, basahin natin minsan sa oras na tayo ay mag, uh, mag-live. Napakahaba ng mensahe mo. Asahan mo ate, ang bubong mo ay giba-giba. Kahit ang bahay ko'y tumutulo, uunahin po kita sa ngalan ng paglilingkod. Senior citizen na po sila, taga Santulan, Pasig. Papupuntahin ko dyan si Kagawad Sani. Kung ano ang kaya namin may tulong sa iyo, gagawa po kami ng paraan para matulungan ka. Yan, maghintay ka ate, darating po kami dyan. Yan, kaya na, mag-aral kayong mabuti ha, hindi mag-asawa ng maaga, parang awa nyo na. Ha? May isa pang bigas dito. Yan, dalhin nyo na ito.
Ayan, isa pang bigas dito, dalhin nyo na yan. Butas ito ha. Ingatan nyo yan, butas ha. Padadala ko na sa inyo yan. Ha, kukuha tayo ng plastic. Sa tindahan. Sa ngalan po ng pagtulong ng programang Munting Hiling, aabutan natin sila ng konting cash para makabili sa inyo ng pang-ulam. Ha? Ayan. Ano masasabi nyo ngayon?
Thank you.
O, anong bibili nyo yan?
Pagkain.
Pagkain, pangilang araw yan. Ha? O, pagka medyo talagang kailangan-kailangan ng tulong, bumalik kayo dito anak. Magbigay mensahe ulit kayo. Lagi kayong manonood sa aking vlog, sa YouTube channel, sa Facebook page, ha? Kasi nanonood nga kayo ng iba. Dito, nanonood kayo, may matutunan kayo, at pag kayo nag-ipit, may pupuntahan kayo. Ha? Sa lahat po na kailangan ng tulong ng programang Munting Hiling, makakasa po kayo na kayo ng tutulong. Pag kayo po ay aming sinagot, kayo ay aming kinausap, at kayo ay binigyan namin ng kasagutan sa inyong problema, kayo ay pinapunta rito. Wala pong dahilan para hindi namin kayo tulungan. Maraming salamat po sa mga tumutulong sa ngalan ng programa. Muli po, sa ngalan ng Diyos, maraming maraming salamat at magandang araw po sa inyo lahat. Mag-ingat po tayo sa baha, sa sakit, lalo sa lahat, sa leptospirosis na sanhi ng ihi ng daga. Salamat po.